Hey, what's up mga tol? Happy Sunday morning. So pupunta tayo ngayon sa Burgos. Eh nandito pala kami ngayon sa Pasuquin, Ilocos Norte. Ito yung National Highway papuntang Pasuquin, Burgos and Pagudpod. So ito yung dadaanan kung galing ka ng Manila and pupunta kang North. And ang dami nagmumotor ngayon. <laughs> Siguro ngayon yung IB Tour. Ito yung parang tawag nun, yung endurance challenge ng mga small displacement ng mga motor. Hindi ko alam yung ruta nila, pero ang dami nila kanina pa, may mga dumadaan ngayon dito. So yun, punta tayo ngayon ng Burgos and meron kasing bagong attraction doon. Lagi namin nadadaanan pero ngayon may mga display na sila. And nakikita namin sa mga posted videos and photos na <laughs> kakaiba, magandang experience yung pagpunta doon ngayon. May mga tangke, may mga jet. Ayun. So first time natin makakita in person kung sakali. So ayun, yun yung pupuntahan natin ngayon. And kasama ko ngayon si Dennis, nasa may unahan. Ayun, so punta lang kami. Medyo maaga-aga pa naman. Madilim pa. And kita-kita lang tayo pag medyo maliwanag na. Okay, so may konting hangin. Headwind, papuntang Burgos, Ilocos Norte. And chill ride pa rin kami. <laughs> 22 km per hour. Naantok na kaya ata si Master Dennis sa may unahan. <laughs> Ayaw na ayaw niya ng ganitong ride eh. Siguro nag-iinis na to sa akin. And ayun nga, di ba last time na nag-vlog tayo, yung nag zone 2 ride tayo is may sinabi ako na pupuntahan natin. And meron ng isang nag-cancel. <laughs> Yun, so sabi hindi na daw tutuloy dahil may change of plan. Sayang, pero pinag-iisipan pa rin namin tumuloy. Kami ni Master Dennis. Hopefully talaga matuloy. So excited kami para sa ride na to. And ito nga yung pinaka dream ride ko. Actually, nasa channel na yung ruta na yon. Babalikan lang natin. Pero ngayon, siyempre, yung pinapangarap namin dalawa ni Master Dennis, Na gawin tong one shot. One shot hanggang sa makarating doon. And hindi namin yun nagawa last time na pumunta kami. And dapat sana ngayong darating na March 30 or kahit anong date ng Holy Week is magawa na namin. So hopefully, yun nga, sadly may nag-cancel na and alam na ng mga tropa. So may chance na manamlay <laughs> yung grupo, yung mga kasama natin sa road bike buddies. Pero we will make it possible pa rin. Hopefully. Hopefully, hopefully. So kadalasan naman kahit hindi, or kadalasan naman kahit na walang event ay marami talagang nagta-travel ng motor papuntang Pagudpud or sa north. Kaya minsan parang nakakatakot magbisikleta dito dahil nga yung iba mabibilis, saka minsan wala silang pakialam sa mga gaya namin mga siklista. And nakailan na rin kaming muntikang madisgrasya, lalo na nung last time. So medyo matagal na rin sa Pagudpud nung pag-uwi kami. Ang story ay umovertake siya sa may bandang kanan. Umovertake siya sa isang ambulance. Eh nasa kanan kami. Mabuti na lang meron pa siyang maliit na maliit na space na tinagusan para lang hindi kami mabunggo. At talagang ramdam na ramdam mo yung hangin nung dumaan siya sa amin. Talagang nakakatakot. Kaya minsan takot din akong dumaan dito. Kaya mas mabuti pag nagta-travel ka sa dito sa kahabaan ng National Highway papuntang Pagudpud or sa North, eh taga maaga para konti lang yung mga dumadaan. Okay, medyo malapit na tayo. Ito, nasa bungad na lang. Grabe, ang lakas ng hangin. Woo! Mabuti na lang nandito na tayo. At least yung pauwi natin medyo mabilis na mamaya. May mga siklista pa oh.
Idol! Okay, so kung pupunta kayo dito, ito, kailangan nyong mag-login pa rin. So dito na tayo sa Burgos. Ito yung bagong attraction dito. So dati-dati nadadaanan lang natin to, pero wala pang ganito. So yun na nga, may mga nag-post sa Facebook about dito. And grabe, maganda. So yun, mag-login lang tayo and then mag-sightseeing na tayo mamaya. Okay, so let's go! Yun lang, maglalakad lang ulit tayo. Bawal ipasok yung bike, so iniwan namin doon banda <laughs> yung aming bisikleta. Wala din silang parking area ng mga bisikleta, pero okay lang. Pwede namang ihiga. Okay, so tara, let's go, mamasyal na tayo. Okay, so may mga tangke dito. Ito yung mga tangke. Tapos ayun pa. So naka-experience na nga tayo pumasok kanina. So nasa may unahan pala yung kanyang motor or yung kanyang engine. And yun, may aeroplano pa nga dun, oh. Ito pa. May mga machine gun siya sa kanyang unahan. Ito pa, yung jet. Fighter jet, Philippine Air Force jet. Ayun, oh. Okay, so tapos na. Ayan na yung ating mga attraction. And meron pang mga training grounds talaga dito yung mga militar. Actually, ayan, oh. Kaso wala lang event siguro ngayon. And doon pa sa may dulo, meron pang mga pwedeng takbuhan, ganyan. Pag-exercise ng ating mga military personnel.
Yun lang, mahirap lang talaga maglakad pag na-cleats ka rito. So tapos na yung aming pamamasyal. Mula dito, hanap na muna kami makakainan. Medyo gutom na rin kami. So hopefully, hindi lang to yung maging attraction dito, madagdagan pa, no? And mas lalong gumanda. Kasi sa tingin ko hindi pa tapos yung place. Ito pa lang yung unang display dito. So ayun, baka sa susunod merong idagdag sa mga naka-display dito. Ayan, so far so good, maganda naman. Pwede mong sakyan, hindi nila binabawal na umakyat-akyat sa mga tangke saka sa mga truck. Yan, so napakagandang experience makita yung ganyang attraction. So ayun, mula dito, uwian na. Umikyat naman siya. Okay, so tapos na yung aming pamamasyal ni Master Dennis. Ito, pauwi na kami ngayon. So nakaka 32 kilometers na tayo mula kanina. So medyo short ride lang yung ating ruta ngayong araw na to. Saktong-sakto lang para sa linggo. At least may time pa tayo para may gawin tayo sa bahay. So si Master Dennis daw mag-change oil mamaya. And ako naman siguro maglinis na lang din ako ng motor mamaya. So na, pauwi na tayo. Medyo tailwind na. So kanina headwind, ngayon patulak yung hangin. And ayun, may event nga kanina talaga. Pero hindi pala yan yung IB Tour. Akala ko yun na yun eh. So ayun, fundraising lang. Nakalimutan ko yung pangalan, King Lee yata. Yun. So fundraising or fun ride tong event nung sa mga motorsiklo. Kaya ang dami nila. And yung iba nagbabalikan na rin. Kaya hindi ko alam kung saan yung kanilang tawag na ito, yung pabalik. Pero marami na bumalik kanina. So yan, tayo pauwi na rin. Pero syempre, play safe pa rin tayo. Dahil nasa likuran na natin yung mga participants ng event. So yun, hanggang dito na lang muna ulit yung ating vlog. Kita-kits na lang ulit sa susunod. And as always, ride safe mga tol.